Hinabol at kinapkapan. Nang makita ang wallet, iniabot niya sa pulis. Sa loob, may card ng dialysis. Tinawagan ng number, doon nalaman ang totoo. Nagmano ang may-ari sa bata. Umaga sa tapat ng presinto, kumikislap ang titulong "Pulis" sa lumang karatula. Amoy langis ang hangin at may kaluskos ng tsinelas sa bangketa. Hawak ng dalawang pulis ang braso ng binatilyo. Si Kiko, payat, kupas ang berdeng t-shirt at nanlilisik ang kaba sa mata. Nakalawit sa sinturon ng isang alagad ng batas ang posas, parang nakaamba ang desisyon bago pa marinig ang paliwanag. Sa paligid, nakikyusyoso ang mga tao. "Ayan na, snatcher yan sa palengke," bulong ng isa. "Yan yung laging nakatambay sa jeep terminal," dagdag ng iba. Hindi sumagot ang bata. Pinisil lang niya ang lumang pitakang kanina pa niyang nilalayo sa pawis at dumi ng kamay. Hindi para itago, kundi para maibalik ng buo. Ilang minuto bago iyon, sa gilid ng palengke, nasulyapan niya ang wallet na nalaglag mula sa bulsa ng isang matandang pababa ng jeep. Sumigaw siya, "Lolo, naiwan niyo!" Pero nalunod sa busina ng tricycle ang boses niya. Sinundan niya ang jeep, tumakbo sa pagitan ng kariton at gulay, at doon siya napagkamalan. May dalawang lalaking nagtatinda ang humarang, sinunggaban ang braso at nangita ng patunay. "Bakit may wallet?" usisa nila. Hindi siya nakahumagad. Iyon ang sandaling dumating ang patrol at ipinara ang gulo. "Sa presinto na tayo magpaliwanag," utos ng pulis. Sa loob niyang bakuran, ibinuka niya ang palad at iniabot ang wallet sa babaeng pulis. "Ma'am, pakitingnan niyo," mahina niyang sabi. Tahimik na binuksan ng dalaga ang balat na pitaka. Lumabas ang ilang pirasong lukot na pera, resibo na may petsa ngayong araw at isang plastic card na may litrato ng matanda at salitang "Dialysis Patient, Session 2 p.m." Napatingin ng hepe, lumalim ang noo. "Saan mo nakuha ito?" "Nalaglag po mula sa jeep. Hinabol ko po," sagot ng bata, halos pabulong. Umiba ang hangin. Hindi sumagot ang mga usisero, may isa pang nagpatugtog ng sariling hiya sa bulsa.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Tinawagan ng pulis ang numerong nakadikit sa card. Sumagot ang basag na boses ng babae. "Si tatay? Dusko, nawala yung wallet niya." Ipinatapat ng pulis ang telepono kay Kiko para ikwento ang pangyayari. Ngunit umiling ang bata. "Sapat na po yung wallet, kayo na po," tugon niya. Makalipas ang 10 minuto, dumating ang matanda. Payat, nanginginig ang tuhod, may hospital bracelet pa sa pulso at luha sa gilid ng mata.
Nang makita ang wallet, nag-uga ang balikat niya na parang biglang naalisan ng buhol. "Anak," aniya, sabay dukwang sa kamay ni Kiko. "Pasensya kung nahirapan ka dahil sa akin." Pinuntahan ng mga pulis ang dalawang lalaking nag-akusa. Hindi sila pinusas. Pinatayo lang sa gilid at pinatapos ang paliwanag ng bata. "Hindi po ako nagnakaw," diretso mo sabi ni Kiko. "Sumisigaw ako kanina pero hindi niyo narinig." Napakamot ng ulo ang isa. "Nagkandarapa kami. Kala namin." Hindi na niya tinapos. Nilingon ng hepe ang mga tao. "Minsan, bilis ng bibig ang posas ng isip," sabi nito, hindi para sermonan, kundi para putulin ang usisero sa loob ng bawat isa. Inabot ng lolo ang wallet at binilang ang laman, hindi para magduda, kundi para masiguro ang pamasahe at bayad sa klinika. Buo ang pera, buo ang resibo, buo ang card. "Makakarating ako," buntong hininga niya, saka iniangat ang kamay ni Kiko at marahang itinapat sa sariling noo. Nagmano siya, ang may-ari sa batang napagkamalan. Napatigil ang babae sa gilid na kanina'y nakausli ang cellphone para mag-record. Ibinalik nito ang telepono sa bulsa at tinakpan ang bibig, hindi na para magbulong, kundi para pigilin ang sariling luha. Sa harap ng presinto, kinuha ng mga pulis ang maliit na kamera at ipinaskil sa opisyal na page ng istasyon ang litrato ng wallet na naibalik. Hindi ang mukha ng bata, hindi ang mukha ng lolo, kundi ang kamay na magkakadikit, uniporme, kulubot at sugatang palad. "Honest Finder," ang caption. Hindi iyon para sumikat ang sino man. Iyon ay paalaala na may ibang klaseng breaking news na hindi humihingi ng sirena o tanghal. Umalis ang lolo sakay ng tricycle na pinara ng hepe. Bago sumakay, humarap siya sa mga tao. "Kung sino man ang napaaga ang bibig, salamat at napaaga rin ang aral," wika niya. Nakatungo ang dalawang nag-akusa at sabay nagsabing, "Pasensya, iho." Hindi nagpasikat si Kiko. "Ayos lang po," tugon niya. "Habol niyo po yung oras sa klinika." Tumango ang matanda, sabay kurot ng pisngi ng bata, hindi para ipahiya, kundi para itanim ang pasasalamat. Sa loob ng presinto, inabot ng hepe ang maliit na papel kay Kiko, transport allowance mula sa community fund at dalawang pirasong pandesal sa supot. "Hindi ito kapalit," sabi niya, "pabaon lang." Umiling ang bata at kalahating ngiti ang isinukli. "Pambili ko po sana yan ng ulam," biro ng hepe. "Pero mas masarap yata ang kwento mong iuuwi."
Tumawa ang dalagang pulis at inabot ang calling card. "Kung may problema sa palengke, punta ka rito. Huwag mong hayaang unahan ka ulit ng tingin ng iba." Pag-uwi, dinaanan ni Kiko ang tindahan ng bigas at bumili ng kalahating kilo. Sa kantong malapit sa estero, sinalubong siya ng dalawang batang kalaro na kanina'y nasa likod ng kumpulan. "Sna!" Hindi natapos ang salitang nakasanayan nilang biro. Tumingin sila sa isa't isa at nagbago ng tono. "Hero!" sabi nung isa, medyo nahihiya. Umiling si Kiko. "Wag yun. Gawin niyo na lang yung tama kapag may nalaglag ulit." Tumango ang dalawa at sabay sabing, "Sige." Kinabukasan, nag-announce ang hepe ng barangay sa covered court. Walang paghusga sa itsura, profiling, bawal. Nagpamudmud sila ng flyers. Kapag may nakita kang nalaglag, kuhanin at i-report. Huwag kumaladkad ng tao sa harap ng lahat, dalhin sa opisina. Sa huli ng listahan, may bagong linya. Pakinggan muna bago magposas. Sa tabi ng mesa, tahimik na nakaupo si Kiko. Parang hindi sanay sa papuri, hawak ang calling card na inilagay niya sa bulsa. Wala siyang pangaral, tugon lang ang dala niyang ngiti. Hapon, dumaan sa bahay nila ang tricycle na sinakyan kahapon ng lolo. Bumaba ang matanda, may kasamang pamangkin na bitbit ng brown paper bag. "Para sa inyo," sabi ng pamangkin, "sopas at ilang gulay, huwag tanggihan." Natawa ang lola ni Kiko sa pinto at sinabing, "Sige na nga, pampalakas daw yan." Umupo si Kiko sa gilid, pinagmamasdan ang bagyong humupa sa puso ng mga tao. Ang kapalit ng wallet ay hindi pera. Ito'y bagong kwento sa kalye na minsan, sa tapat ng presinto, nabaligtad ang isang salita mula snatcher tungong tagapagbalik. Sa sumunod na mga araw, kapag may nadadampot na bagay sa palengke, cellphone, pitaka, singsing, hindi sa sigawan na pupunta, kundi sa opisina muna. Kung may batang tulad ni Kiko na tumatakbo para humabol sa jeep, may kamay na hindi haharang para manakit, kundi para tumulong sigaw ng, "Naiwan nyo!" At sa tuwing may makikitang posas sa sentro ng pulis, hindi ito parang galit. Ito'y paalala na mas mabilis pa rin dapat ang pakinggan kaysa sa paghuhusga. Sa huling pagdaan ni Kiko sa presinto, nakita ang babaeng pulis na nagpost ng larawan. "Uy, honest finder!" bati nito. "Hindi po ako yon. Dapat honest reminders. Kasi pinapaalala lang naman na pwede palang hindi tayo mauna ng duda." Tumawa ang pulis. Sa pinto, sumilip ang hepe. Kita ang kislap ng araw sa badge. "Tama yon," sabi niya. "At kung magtatanong kung ano ang nangyari dito kahapon, sabihin mo may nagmano sa bata."
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!